Hindi po totoo yan at wala po akong balak. Okay? Uh, na, na, nagtataka ako, nagugulat ako dito sa mga uh, kumakalat na mga usap-usapan na papalitan na raw yung uh, ating Senate President. Wala po katotohanan yun.
Ba't nagkaroon ng ganong uh, rumor, sir?
Hindi ko alam kung saan nanggaling. Nagulat lang ako kanina umaga. Sinabihan ako ni Trixie na ano, may, may mga ganitong usap-usapan.
But do you want to serve the Senate in a capacity higher than the pro tem?
Pero sa,
No, I'm comfortable with the Senate President.
As
The Senate President is doing a good job.
pero sir, one, uh, two or three weeks ago, talaga daw meron.
Hindi ako.
Yeah.
Pero narinig mo din?
Hindi ako. Yan narinig ko, merong iba.
May lumapit sa inyo, sir, nagpapirma.
Wala. Wala.
what seems to be the reason, sir?
Walang kuma walang kumakausap.
May, may, oh, may,
Walang lumalapit sa akin.
may unrest ba among senators?
Wala, wala naman. I think the, the majority of uh, senators are very supportive of uh, Senate President Chiz Escudero.
So,
Sir, bago mapatalsik si S P Migz, ikaw din yung maugong.
Bago,
Si S P Migz, ikaw din yung
Yung dati.
ah,
dati. Tapos ikaw ulit yung na-involve ngayon, sir. Bakit? Sa tingin mo?
hindi ko alam. Hindi ko alam saan nanggagaling yung chismis na.
And sir, kasi yung timing, di ba, yung last time, yung kay, Sena, kay S P Chiz, ganito din, Monday, before the recess, umugong, and then nagkapalitan.
Nagkataon lang.
Ngayon, hindi naman.
No. Walang, walang ganun.
Sir, may mga kasa may mga kasamahan po ba kayo na pinupush kayo or na maging S P?
Wala, wala, wala. Wala.
so sir, na-assure nyo na sa pag-break ng session, si S P Chiz pa rin ang Senate.
Yes.
At sa pagbalik.
Yes. As far as I know, oh, of course. Wala naman, I don't know kung merong nagkaroon, na, ewan ko nagkaroon ng movement, pero as far as we know, wala.
Sir, yung fifty na pumirma dun sa dati kay S P Escudero, nandun pa din.
Uh, that's what I know. Wala, walang, walang ganong, walang ganong uh, uh, scenario.
Sir, on the
And if ever, sir, magkakaroon ng palitan ba, healthy ba yon para sa Senate na madalas magpalit?
And, siyempre hindi, dahil uh, maantala naman yung mga legislative agenda natin. Well, in fairness to the Senate President, marami tayo na ipasa bago tayo bago tayo mag-adjourn itong next week. Uh, lahat, halos lahat ng mga legislative agenda ng administ- administration ay naipasa naman natin lahat. Hanggat nakikita niyo naman, nag minsan nag-overtime tayo dito. Minsan umabot tayo ng eleven o'clock ng gabi para lang uh, tapusin yung mga dapat tapusin.